Woo! Guys, dito tayo ngayon sa may ano, sa may UN station. At ngayon dito na side pababa na yung papuntang southbound, pababa na yung tubig kasi nga naayos na dito yung drainage. Pababa na yung tubig kaya ayan, makikita nyo na malakas na yung agos ng tubig.
Yung nandun, eh, oh.
So ang maiiwan na lang daw yung kabilang side, mas matagal ano doon pa yung northbound, mas matagal doon na bababa yung tubig. Dito yan sa harap ng ano guys, yung NBI sa may ano United Nations. Yan. Doon sa kabilang side, matagal daw humupa ang baha doon. Kasi siguro masyadong barado pa ang ano doon, drainage. Dito na side, ay nakuha na lang ni kuya yung ano, kaya malakas na yung agos ng tubig. Dito na lang sa side na to. At papuntang PGH, yan. Eh, diretso na nga PGH yan. Yan guys, makikita nyo ngayon, no? Ito po yung southbound, ito po yung dun sa kabila po yung northbound. Dito, medyo pababa na dito kasi na ano na yung ano nga doon, yung drainage. Ito na lang, doon sa kabilang side na lang daw matagal bumaha yung tubig. Wow! Malinis lahat yung ano lang ngayon, no? Guys, ayan, no, sa Pedro Gil, medyo mataas pala. Pero bumaba na ito ng konti kanina, medyo mataas siya, ngayon bumaba na. Hanggang doon sa may PGH. Ayan. Ito po is southbound. Ayan, bumaba na. Bumababa na siya ang tubig kaysa kanina mga alas 12, mas mataas kanina. Na nandito si Ernie, mataas kanina eh. Sa tulong siguro ng taga DPWH o kaya sa Manila City Hall, nagtanggal sa kanila ng bora kanina kaya wala na. Humuhupa na yung baha. Siguro nakatulong din yung pagtigil ng ulan kaya ano na, hindi na siya masyadong malalim yung baha dito. Opo, yan po yung Pedro Gil Station. Ito po yung PGH. Ayan. Pero dun sa northbound na side, medyo mataas pa doon. Sabi ng taga DPWH, mas yung matagal daw humupa doon banda.
Maalon-alon pa yung mga tubig oh. Buti na lang, mababaw na lang. Tapos umulan ulit. Ayan guys, umulan ulit siya. Ayan, lumakas ulit yung ulan eh. Akala ko pahupa na yung ulan. Ayan, gumagawa sila kuya ng ano, apakan. Tapos bigay na lang ng barya-barya. Ayos yung diskarte oh. Diskarte para magkapera ba? Diba? Kung kayo naman kung magkano ibibigay nyo eh. Ayan, diskarte oh. Kasi lumakas ulit yung ulan oh. Akala ko huhupa na yung ano eh. Kaso wala akong naibibigay. Up! Woo! Maalon-alon pa. Kasi lumakas ulit yung ulan eh. Ano? Akala ko huhupa na. Umulan din pala ulit.